Sa bidyong ito, samahan niyo po kami muli sa aming paglalakbay patungo dito sa Kids Pool o mas kilala sa tawag na Coto Mines. Isa ito sa magandang puntahan dito sa Masinloc, Zambales dahil sa nakaka-relax na vibes at crystal clear na tubig.
Kitang-kita yung ilalim kahit nandito sa itaas. Oh. Yun oh.
Isa ito sa babalik-balikan nyo kapag napuntahan nyo ang lugar na to. Pero hindi naging madali ang pagpunta namin sa lugar na to dahil sa maputik at mabatong daan. Ito ay may layong 30 km mula sa first checkpoint na may approximately 2 hours na biyahe. Depende sa dalang sasakyan.
Grabe, off-road po tayo na niya. So today is November 13, araw ng Miyerkules. And may ride tayo ngayon kasama ang mga tropa. Ayan. Papagas muna kami dito. Ayan, si Justin Kumayas, si Lawrence, and sila Dave, tsaka sila Junrel. Pala natin ngayon is Masinloc, Zambales. Ayan, naka Google Map na. Gamit pala natin ngayon guys na motor is si CLC 450. Kakuha ko lang nito last week. So, ayan. I-test ride natin si CLC 450 CF Moto. Justin Kumayas, pogi ng motor ni Justin oh. Wag. Ang motor to, Tin? MT-15. Pogi. Si Jomar, yun oh. So, ano to guys, break-in period, nasa ano pa lang to, 349 odo. So ayan, fresh na fresh. Alright, let's go. Go! Ready?
Babayo, babayo.
Sa kalagitnaan nga ng biyahe namin ay bigla na lang naputol yung belt ng kasama namin. Ito na nga ang kinakatakutan namin sa lahat, ay ang masiraan sa gitna ng biyahe ng 10 oras ng gabi.
Putulan ng belt si Jomar, naka-ADV. Yun, maghahanap kami ngayon ng motor shop.
Oo nga pala, wala palang bukas na motor shop sa ganitong oras. Kaya ang ending, tulak mode muna hanggang sa mag-umaga at may makita kaming shop na magbukas.
Tulak mode muna kami guys. Malas!
Inumaga na nga kami sa pagtutulak kakahanap ng bukas na motor shop. May nadaanan nga kaming checkpoint, buti na lang may papel agad yung motor ko. Kundi iyari tayo dito.
Kung ano?
Wala kang gamit eh. Lumuwag yung nut.
So yun guys, update. Naayos na yung ADV ni Jomar. So anong nangyari pala sa ano niya, panggilid niya. Kaya kumalas yung ano, yung belt. Akala namin na naputol, pero ano lang pala.
Lumuwag lang.
Lumuwag lang. Pero ayun, okay na. Kahit ano, patayo.
Ayun guys, nagawa na yung ADB ng kasama natin. So ang dahilan pala ay yung ano niya, yung nut sa pulley, kaya natanggal yung belt. Pero ayun, okay na. Ayun na, ready na buwakbak. Ha? Wala pang gaano bawas? Eh? Ayan yan. Tinulak ba naman eh? Tara! Let's go! Over muna tayo guys dito. 7-Eleven. Saan na ba tayong lugar?
Break lang, break lang.
Cabangan. San Felipe. Alam mo San Felipe? Cabangan. Cabangan na ba to?
Break Cabangan, Zambales.
Okay, sa Cabangan na pala tayo. Yan. Stop over muna kami dito sa ano, 7-Eleven. Kape-kape. Abot tayo na para akong paus, no? Paus na.
Wala tayong paus.
Oo nga, no. Guys, oh. Eh, mga puyat pa yan, oh. Ayun, oh.
Gago na, pura ko na.
Tara, kape tayo. Uy, mukhang manlilibre si Jomar, ah. Ayun, nakablog ka, boy. Lilibre mo ba ako?
Kaya dumidikit ako eh.
Ay, libre ako.
Kaya dumidikit ako eh.
Nakablog ka, boy. Libre tayo ni Jomar, guys. Ayun, oh. Uy. Libre, hindi ito. Ay, ito na, oh. Oh, hindi ito. Kaya, guys, nilibre ni Jomar, ah. Sponsored by. <laughs> Sponsored by Jomar.
Ayun guys, bibili tayo.
Nabaliktad pa, ah. Ito dapat manlilibre.
Nag-stop over muna kami dito sa 7-Eleven ng Cabangan para magkape dahil inaantok na yung mga kasama ko dahil 2 oras din sila nagtulak ng motor. At pagkatapos nga namin magkape ay agad na rin kami umalis para takbuhin ang isang oras na biyahe papuntang City Hall.
Fast forward, narating na nga namin ang City Hall at nakakuha na kami ng permit para makapasok sa Coto Mines.
Full tank muna tayo guys bago tayo pumasok ng Coto Mines. Alright, let's go! Ano po? Premium. Bert, pawak nga Bert. Premium po unleaded. Ay, unleaded. Sorry. Tawag dito. Premium po, full tank.
May stopper.
Wala po. Wala. Patayan tayo guys. Uy. Bakit?
Try lang, try lang.
Mataas naman oh.
Ayun, malalaki yun. May malalaki.
Ha? Kaya nga eh.
Lagyan ng tunog yun ah.
Kaya na dapat pala nilagyan ng skid plate.
Ha? Ano? Putik. Grabe, off-road, putay na niya. Tara. Tayo na, break-in period natin, putay na, rough road boy ah.
Ligpod ka mga tropa ko.
Di na tutuloy be. Nahirapan ako, gago. Ikaw dala na ito be. Putay na gago, nahirapan ako.
Sige, dali mo.
Ikaw dala be.
Ang dami na.
Ah. Tayo na, nahirapan ako, bigat nito eh. Ah. Be, baka malaglag be ah. Suot mo na be. Suot mo yung ano, strap. Okay. Whew, grabe.
So yun guys, sumakay ako kay Junrel Dairo. Si Dave muna gumamit ng motor natin kasi sobrang rough road dito. Hindi ko kaya kasi mabigat yung big bike na CLC.
Oh guys, nakakahilo.
Nasa mga 180 kilo yan, kaya medyo nahihirapan din ako.
Saka wala pa kaming kain guys.
Wala pang kain, wala pang tulog. Kaya pero malapit-lapit na kami guys. Mahigit 2 hours na rin kami nagbabiyahe dito sa rough road. You know? Ay, yung big bike natin guys. Oh, pinagamit natin.
Oh. So, good morning guys. Mula po dito sa Coto Mines. Ayun, kakagising ko lang. Yan yung mga kasama ko, mga tulog pa. Ayan si Lawrence, si Dave. Ayan yung iba dito sa tent. Yung si Bibe. So, kami lang yung tao dito guys. Ano. Dito nakaparking. And kahapon hindi na ako nakapag-take ng mga video kasi medyo nahirapan ako sa pagpasok nitong motor natin dahil sa bigat niya. Kasi yung ibang kasama natin mga naka-lower CC, tapos itong dala ko is nasa mga around 180 kilo, kaya medyo nahirapan ako ipasok to. Tsaka umulan pa nung araw na yon, kaya mas nahirapan ako pasok. Mga ano lang to eh, 130 to 140 ground clearance. Kaya hindi pwede magmabilis kasi baka tumama yung makina natin, mabutas, hindi na tayo makauwi. Napakaganda ng view. Yan o. Tsaka kami lang yung tao ngayon, gisingin natin yung mga tulog. Sound check muna. Guys, papakita ko sa inyo yung mga kasama natin. Mga tulog pa. Ayan o, Justin, Kuya Efren, tsaka si Jubert. Tapos nandito si Junrel. Nakahamok silang tatlo ni Dave tsaka ni Lawrence. Init muna tayo ng tubig, tapos magkakape tayo. Be, saan yung kape mo, be? Pengi, be. Be, pengi kape. Uy, nakablog ka. Ayun o, pag di ka namigay, uy. Uy, nakablog ka, tanga. Ano? Pengi, pengi kape.
Sabag ko.
Ha?
Sabag ko.
Ha?
Sabag.
Ah, pengi. Buburaot tayo ng kape. Uy, gago. Nalaglag yung helmet mo, boy.
Tara, kape muna. Ayun, ang dami kape oh. Bert, may ininit po. 31 na pala. Ayun oh. Mamaya guys, maliligo tayo dun oh. Itong kanin kagabi pa to guys, pero hindi pa siya panis. Goods pa siya. Gusto mo din to? Ah. Shoutout mo muna yung vlog mo.
General Hero Vlog.
General Deo Vlog.
Babe, shoutout mo, diba?
Guys. Ano mo? Pinakabit mo yan, boy? Pinakabit mo? Ay, ano? Black?
I ain't afraid of the dark. 'Cause once you let the light in, you won't see the beautiful stars shining down from afar. No, I ain't afraid of the dark. I don't mind the rain, bringing life back. We can breathe again when dealing with the pain. No, I don't mind the rain. And ooh, that's the way it goes. Life will teach you what you need to know. And ooh, like a river flows, life will take you where you need to go.
Hindi mo madadali si Deo ng ganyan.
Lakas to?
Eh!
Ba't mo kasi inubos yung lakas mo kagad?
Naubos na kasi dito sa Tempe.
Getting old don't bother me,
Tara, tama na. Tara, maligo na tayo.
'cause with eyes that's been through
Ano ka ba mahina yan? Eh, ano mo?
Tara, Lawrence.
life, it's so much easier to say who I am and who I wanna be.
Ligo tayo. Maligo ka na, be?
No, getting old don't bother me.
Tara, Dave. Swimming, swimming.
Truth can be a bitter pill,
Sayang punta natin dito.
but it'll do you right and set you free.
Pag naligo, tara.
The way a lie never will, like climbing up the steepest hill.
Mamaya maano na yan, sobrang init na. Kami ngayon.
Okay.
Oh, kasama natin ang ano, magpe-tutorial, oh.
But truth can be a bitter pill.
Justin Kumayas, oh.
And
Sa General Vlog.
Ilang minuto, ilang segundo yung Kuya Fred?
General Dairo pala, ayan, follow nyo.
that's the way it goes.
Tsaka nandito din si Lawrence, nagkakarwash ng kanyang motor.
Life will teach you what you need to know.
Ayun, oh.
And ooh, like The river flows, life will take you where you need to go.
Wala na, Yo guys, kasama ko ngayon si John Robert. Punta kami dun sa ano, sa talunan. Yun o. Tingnan guys kung gaano kalinaw yung tubig oh.
That's the way it goes. Life will teach you what you need to know.
Eh, sunod ako niya sa'yo.
Hagis mo nga yan.
Eh.
Like a river flows, life will take you where you need to go. And ooh, that's the way it goes.
Mama to. Sa ko yan.
Life will teach you what you need to know. And ooh,
Parang yelo yun ah.
Tatangay ako.
like a river flows, life will take you where you need to go.
Sisid tayo, sisid. Ako. Mas okay na ata ito eh, no? Ito itong tubig oh. Wag. Kitang-kita yung ilalim kahit nandito sa itaas oh. Yun oh.
Sobrang lalim inaano ko ah. Grabe hininga yan. Uy, hindi ko kaya ginawa ko. So ngayon guys, magbabanlaw na kami.
Hindi na ako
Tapos, lalabas na kami dito sa Coto Mines mamaya. Babanlaw muna kami doon. Kasama ko si John Rel, Jobert.
Zairo Vlog. Dansky.
Doon kami magbabanlaw oh. Solid dyan, malalim din dyan. Ito, ayun oh, yun oh.
Yung takta mo ka. Dahil walang pisik-pisik. Kabala ka.
Sisid tayo guys, sisid.
Oh my child, I know you're hurt and you can't let go. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. I know you tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright.
All your life you've tried to be a good man inside. Did everything that you thought you should. Didn't seem to do you any good. I know you've tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright. I know you tried so hard. I know you've done your part. It's not
So yun guys, nandito na kami sa labas and dediretso muna kami sa San Felipe. So abangan nyo na lang yung next travel namin. Makasama natin nandun. Sa Jomar. Gabi na rin kami nakalabas dito sa Coto Mines. Ayun o. So yun guys, dito ko natatapusin tong vlog na to. So yun. Kita kits on the next vlog. Oh, takpan mo na.